Lahat tayo may pangarap, lahat tayo may gustong marating. Pero bakit maraming hindi umaabot sa tugatog ng tagumpay? Kasi natatakot tayong sumubok, natatakot tayong mabigo, natatakot tayong mahirapan. Pero tandaan mo ito, ang tagumpay ay para sa mga hindi sumusuko. Ang tagumpay ay para sa mga patuloy na lumalaban. Walang madali sa mundo, pero wala ring imposible. Kung gusto mo ng tagumpay, kumilos ka, magtrabaho ka, gawin mo ang kailangan mong gawin, kahit pagod ka na, kahit nahihirapan ka. Dahil sa huli, ang buhay ay hindi tungkol sa kung gaano karaming beses kang nadapa. Ang mahalaga ay kung gaano karaming beses kang bumangon. Ngayon, tumayo ka. Simulan mo na. Ikaw ang bida ng kwento mo. Ikaw ang susulat ng sarili mong tagumpay. Lahat tayo may pangarap. Lahat tayo may gustong marating. Pero bakit maraming hindi umaabot sa tugatog ng tagumpay? Kasi natatakot tayong sumubok, natatakot tayong mabigo, natatakot tayong mahirapan. Pero tandaan mo ito, ang tagumpay ay para sa mga hindi sumusuko. Ang tagumpay ay para sa mga patuloy na lumalaban. Walang madali sa mundo, pero wala ring imposible. Kung gusto mo ng tagumpay, kumilos ka, magtrabaho ka, gawin mo ang kailangan mong gawin, kahit pagod ka na, kahit nahihirapan ka. Dahil sa huli, ang buhay ay hindi tungkol sa kung gaano karaming beses kang nadapa. Ang mahalaga ay kung gaano karaming beses kang bumangon. Ngayon, tumayo ka. Simulan mo na. Ikaw ang bida ng kwento mo. Ikaw ang susulat ng sarili mong tagumpay.